Kapitbahay.
Kapit bahay yan.
Kumanda rin na binibenta rin lupang
<laughs> Inalis nga ito dati ko, ano, kulungan ng baboy dati.
Ah, inalis na.
hindi ko nga lang
Nilipat na doon sa likod.
Kapitbahay.
para kung makadagan ko lang
Tapon nyo na. Oo, pagka ano yung makakadiretso na doon.
may mga
Masaya naman dito kahit loob. Di ba minsan kasi pag loob parang malungkot, di ba? Kahit ano po, medyo saya kasi nakakataas yung lugar eh. Kahit medyo loob, hindi siya malungkot. Huwag ano sa kuhanin niyo naman itong kabila.
Hindi pa nga tayo tapos magbayaran. Ikaw talaga.
<laughs>
Hindi ko nga alam kung saan ko kukunin yung pambalanse <laughs> sa'yo. Napasubo ako eh.
Para pag pinalagyan niyo ng padero, isang
Ayan.
ano na.
Nabawasan ng 17.
Huwag niyo na, ito okay na lang muna to dito basta kasi ito po pasok.
Ayan yung mohon. Hindi.
Ano, pasok nga yan. Pag binakuran, ano, siguro mga gitna.
Hindi yan. Hindi pasok yan.
Hindi pa. Labas din siguro.
Kalahati. Sayang.
Oo, kalahati. Yan, may ilaw na siya dyan.
Sino may-ari niyan?
Alin po?
Yan.
Isasama po ng amin yan, saka yung mangga.
Ah.
Kasi ito naman daan, amin din to eh.
Tignan ko nga ito kung nandiyan.
Yan, may meron pa tayong saging, oh. <laughs> Tataba pa siya.
Ate, tingnan ko yung mohon dun sa loob.
Apo. Pag ano, palilinisan na lang uli natin pagka medyo malago-lago na siya. Ano ma'am, gusto niyo yung tanim natin dito? Ganon din, sayote. O, baka naman magbabahay na kayo. Tapos,
Hindi pa kami magbabahay. Wala pa kami pangpagawa.
ito, kamoteng kahoy.
Mga ganun siguro kamote.
Kamote, kamoteng kahoy. Ganun.
Kung magtanong ka, kala mo nagtatanim ka, ha?
Ma'am, oh, Diyos ko, alam niyo kung alam niyo lamang, ha? Ako'y mahilig din magtanim. Ito, sayote po, meron pa ma'am tayo.
Ay, oo nga.
Ayun, nakukuhanan din namin yung minsan eh. Kaya lang siya yung iba yung namatay. Wala nang panahon. Ayan, may kalabasa pa tayo dito. Hindi pa lang nabunga. So, gumagapang pa lang. Eh.
Oo, pagapang pala.
Pugo, oh.
Ano yon?
Pugo. Ano kaya ang kanyang ano yun?
Ah, pogo. Kay, ba't naman sumama ka pa dito? Bumalik ka doon.
Wala, mga kati ang legs mo.
Bumalik ka! Younger, bumalik ka doon!
Ito, ma'am, natulog.
Makate!
Kalaki.
Ayan.
Ayan.
Ayan yung isang mohon.
Tapos yung katapat naman dito.
Okay.
May avocado tayo dyan. Oh. Masarap po, ma'am, yung avocado na yan.
Asa naman yung avocado?
Ay, wala pa pong bunga kasi October po yan, September po yan na bunga.
Ayan. Ayan, puno na avocado yan. Eh, ito sa yote mo, may laman na, oh.
Oo, ayan. Maliit pa lang siya. Pag bago nga kayo mag-ano dito, meron pa kayo mga harvest ng mga ano. Kasi may mga tanim nga ang asawa ko dito. Hindi nga lang masyado na asikaso kasi nga biyahe.
May kalabasa pala eh.
Ito po. Ito ma'am, oh.
Ay, ano ba to? Sayote pala.
Sayote, opo. Yan. Mama, tinatanim po natin yung sayote. Pagka tayo magpapa, ano, ganito po yung magugulang, yung malalaki, yung sobrang gulang na, tapos sisibol siya dito, yun ang tatanim.
Ah, sayote.
Sayote, opo, ganun lang. Ano isa? Ito ma'am, yan dito. Dapat ito naman kalala nyo, di ba? So, dito sa amin kalamig.
Kalamismis.
<laughs> Eh, dito sa amin yan, ano yan. Pagka mahal eh, piso isa. Yun, ang isa.
Nasaan ka ba? Hindi kita makita. Asa na yung isa? Ayun. Okay, yung may ano. Sige. Ba't may daanan na?
Na po, yun sa kapatid ko, eh, doon sa kabila ang kanila. Pwede na lagyan natin ng bakod kung ano. Sayote, oh. Pag isang sunod na uwi mo kami, makukuha na kami sa
Amin na yan.
Na po. Kaya medyo magulang na lang ngayon. Ito mura pa.
Ayun, may kalamismis na umano, pumasok.
Yun oh. Kaya lang yun, mami, kaya nagdilaw ba ng ulan. Nag-ano siya,
Paano kaya kung ano to, te? Damo yan.
Opo, damo yan. Pag ano, lilinisan na.
Paano yan? Pag nilinis, babalik sila ulit.
<laughs> Ah, pag nag-uulan. Pero kung ngayon patag-araw, hindi na siguro. Maano na, madalang na siyang...
Abot pa kami dyan, no? Amin pa ba?
Oo.
Abot pa yan, ano? Mabawasan pala.
Tinamnan nga ho yan ng kalbasan. Tapos yung nag-ulan-ulan naman, ayun, hindi na nakatulong. Ano ang ulan.
Eh, bakit naging ganun, ate? Ba't naging 633 na lang yung...
Ayun po, alam mo ba sa survey eh. Kaya nga, di ba sabi ko naman sa inyo, ma'am, noon, yung parang ano natin noon, parang di pa yun final ang ating kuha kasi wala pa nga yung sukat, hindi pa nalabas.
Eh, nakalagay kasi sa kontrata natin, 652.
Oo.
Eh, di uulitin yon.
Kaya sabi ko nga, eh, hindi pa, pag hindi na ano, sukat, eh di, hindi pa na lalaman nga ko. Eh, sabi mo na pag ko doon sukat na nakuha na nila dati. Kaya yun, pinagbasehan namin ni Jenny kasi kailangan niyo na nga yung makuha yung sukat. Hanggang sa lumabas na nga, di sa. Malamig naman dito, hindi mainit. Ngayong December, malamig na dito. Kasi Tagaytay din. Maano ang Tagaytay.